So ayan, isang magandang araw sa inyo mga idol. So isang idea lang tungkol sa <clears throat> electrical PVC na ating ginagamit sa ating mga layout sa electrical PVC installation natin. So meron tayong dalawang PVC dito, kung saan itong dalawa ay merong kanya-kanyang proper kung saan natin siya pwedeng gamitin. Ito pwede itong gamitin sa mga <clears throat> switches, no? Ito naman ay hindi siya pwedeng gamitin sa slab kasi manipis lang siya. Ito naman yung angkop at tamang kapal ng PVC na pwede natin gamitin sa electrical layout natin sa slab. Ayan. So yung kapal niya is 2 mm. Ayan. Ito naman 1 mm ang kapal nito. Manipis siya. Ayan. Sukatan natin para meron kayong idea gamit ang ating metro. So unahin natin to mga idol. Ito yung isa. Ayan. So kung i-scale natin, ayan yun. Sa mga idol. So halos 1 mm lang yung kapal niya. Ito namang isa is
Ayan. Ayan siya. 2 mm mga idol. So ito, ang ginagamit ko sa slab, sa electrical layout, no? Pang slab talaga siya kasi kahit maapakan to ay hindi ito basta-basta nababasag. Ito naman ay sobrang nipis, ay mahirap siya mahirap din siya i-bend. Kailangan talaga tansyahan yung pag-bend mo nito at gagamitan mo siya ng buhangin para makapag-elbow ka, no? Ito kahit di ka nagagamit ng buhangin dito, PVC na to. Yan. So napakaganda ito na klaseng PVC. Neltex ang brand nito.
sa kapal niya, manipis talaga. Halos kaya ng long nose siyang tupiin. Ayan. Kaya pag doon siya sa ano, sa mga ilalim ng bakal natin, kapag napakan, yupi talaga siya eh. Ito naman ay hindi niya mayuyupi. Yan. Yan, persahan na yan. Yan. Umakat lang yung plies natin, yung long nose natin. So, wala siyang yupi. Ito, yan o.
So, mas maganda to gamitin pero may kamahalan to mga idol. May kamahalan to. Ito, pwede nyo tong ipares katulad ng mga ganyan. Ayan, mga ganyan. Yung drop sa switch. Ngayon, pwede nyo itong gamitin. Para makakalis din kayo ng price, no? Saka ginagamit ko din to pag sa ano, sa mga exposed installation, no? Pero hindi siya ano, ina-allow sa mga high rise. So ito talaga ginagamit sa mga high rise mga idol na PVC. Ayan, yung 2 mm yung kapal. So yun lang yung isang idea natin mga idol. Dito hindi ka na, kung mag-elbow ka dito, hindi mo na kailangan ng buhangin. Dito kailangan mo ng buhangin pag nag-elbow, kailangan matyaga ka dito. Yung pag-init mo dito ay kailangan hinding-hinding luto, no? Yung katamtaman lang yung bend niya. Sa next video, gagawa tayo kung saan dito yung mas accurate na paano mag-elbow na klase ng PVC. So yun lang. God bless mga idol.